Ba talaga ang tunay na Diyos? No? At ano ang kanyang pangalan? Dahil marami tayong maririnig na doktrina ngayon, nangangaral, na maraming Diyos, tatlong Diyos, may dalawang Diyos, maraming maraming Diyos, at marami ding pangalan. Gaya ng pangalan ng Diyos na sa mga aral, alam ko, na nakakarinig kayo. Pangalan ng Diyos na Allah, pangalan ng Diyos sa Jehovah, pangalan ng Diyos Elohim, El Shaddai, at iba't ibang uri pa ng pangalan. At yung iba, nakalagay naman sa Biblia. Pero lahat ng mga pangalan na yun, sabi natin titulo. Pero dapat tanungin natin kung ano ba talaga yung pangalan na tunay. At kung magtatanong tayo, dapat itanong natin sa Diyos. So ang may authority na magsabi na ito yung kanyang pangalan ay ang Diyos. Kasi maraming katawagan ng ang Diyos dati. Meron Jehovah, Jehovah Jireh, na binigyan ng title ni Abraham ang Diyos na ang Panginoon ay aking provider. Ay Panginoon ay aking watawat o bandila. No? Kasi siya ay Diyos na mapagtagumpay. So ito yung ginagamit nila ng pangalan ng Diyos kapag sila ay nagtatagumpay sa mga gera. Pero ang sabi ng Panginoon, itong mga title at iba't ibang uri pa ng pangalan, the Old Testament, na magiging isa yung pangalan niya. Bakit? Isang Diyos na ang pinaglilingkuran natin eh. No? Pero bago tayo dumako doon sa pag-discuss ng pangalan, ilan ba talaga ang tunay na Diyos? No? So hindi na tayo lalayo pa. Balik tayo doon sa ating key verse. Maaaring may tagabasa tayo para mapadali po tayo mga 17 verse 3 po. Sino may Biblia dyan? 17 verse 3.
John chapter 17 verse 3.
Aha.
At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo.
Nakita niyo mga kapatid yung kahalagahan. Kaya ang tanong natin, ilan ba talaga ang tunay na Diyos? Kasi maraming Diyos diyan na peke. No, maaaring Diyos, Diyosan yan. Ano ang tinawag? Extra Diyos. No, isama mo na yun. Diba? Diyos din naman yun.
Pero ang sabi dito, ang tanong natin, tunay na Diyos. Bakit? Kasi yung binanggit natin kanina sa Hosea chapter 6 verse 6, ang gusto ng Panginoon, makilala natin siya, higit kaysa mga hain. Bakit? May benepisyo ang pagkakilala sa tunay na Diyos. Tunay ha, hindi peke. Ang sabi dito, ito ang buhay na walang hanggan. So may eternal life pala sa pagkakilala sa isang tunay na Diyos. So ang tanong natin kanina, ilan ba talaga ang tunay na Diyos? So, maliwanag ang sabi ng Biblia, sa una pa lang ang sabi dito, kinakailangan makilala natin siya na siya ang isang tunay na Diyos. So, Old New Testament po. Ano ang sinabi ng mga propeta? So, basahin natin sa Isaiah chapter 43. O kung sisimulan natin, sige, pinaka-original, yung pinakasimula talaga, pinaka-umpisa, kung sino yung Diyos. Basahin natin sa pinakaunang bersikulo ng Biblia. Brother McCoy, pinakaunang talata sa Biblia. Genesis 1:1.
Genesis chapter 1 verse 1.
Aha.
Noong pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa.
So kung aalamin natin yung tanong na ilan ba talaga ang tunay na Diyos, babalik tayo sa pinakaunang, di ba? Sa creation. Sabi diyan, in the beginning, o nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. So itong Diyos na ito, ito yung lumikha ng langit at lupa. Ngayon, ilan yan in the beginning? Ilan tong Diyos na to? O, basahin natin sa Isaiah chapter 44 verse 24. Ano po ang binanggit ng Biblia? Isaiah chapter 44 verse 24.
Isaiah chapter 44 verse 34
20, 24, 24.
at 24 na sinasabi, ganito ang sabi ng Panginoon na iyong manunubos at niyang naganyo sa iyo mula sa bahay bata. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat na bagay, na naglaladlad na mag-isa ng langit, na naglalatag ng lupa.
Diba? Tingnan natin, itong talatang to, sinusuportahan niya yung binanggit sa Genesis 1:1. Kasi doon sa Genesis 1:1, wala namang binanggit kung ilan ang Diyos eh, di ba? Nasabi lang, ang Diyos ang lumikha ng langit at lupa. Pero hindi natin alam kung ilan. Pero maliwanag na sa Isaiah, ang sabi doon, yung Diyos na yun na lumikha ng langit at lupa, sabi niya, mag-isa siyang nagladlad ng langit at naglalatag ng lupa. Binanggit, di ba? Isa, one. May binanggit pa nga doon sa unang talata, sa unang phrase. Ang sabi doon, Ganito ang sabi ng Panginoon na naglalang sa'yo mula sa bahay bata. Nag-anyo. Amen? So, inanyuan pala tayo ng Diyos. Katulad ng origin ni Adam at Eva, na siyang mga magulang natin, na pinaka-history pa, yung mga unang tao, na ang Diyos ang lumalang sa kanila. Nilagyan ng ilong, nilagyan ng mata. No? So, ang Diyos in the beginning, siya ang creator. No? At ang creator na yan, o manlilikha na yan, iisa lang. Maliwanag ang sabi ng Biblia. No? Ano pang patunay? So, masasabi natin mga kapatid na isa lang talaga yung Diyos na yan na manlilikha. So, sabihin natin na may isang Diyos, there is one God who is the creator. So, ano naman ang sabi ng Malachi chapter 2 verse 10? Malakias chapter 2 verse 10. Para suportahan natin yung mga references binabanggit ng Biblia. Masuportahan natin yung ating claim kasi ayaw natin na bumabanggit lang tayo dito ng mga aral na wala naman tayong basis, wala tayong basehan. So ngayon, meron po mga kapatid. Malachi chapter 2 verse 10. Malakias 2:10. Ano po ang utak?
Malakias 2:10. Wala baga tayong lahat sa isang ama? Hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit tayo nagsisigawa ng paglililo, bawat isa laban sa kanyang kapatid, na nilalapastangan ng tipan ng ating mga magulang?
Sa unang phrase, di ba? Binanggit. Sabi doon, wala ba tayong isang ama? Hindi ba isang Diyos ang lumikha sa atin? So malinaw mga kapatid na isa lang talaga yung lumikha sa atin. Amen? At considered siya as ama natin. Kaya nga may tanong diyan si Malachi, eh, bakit tayo gumagawa ng paglililo? Bakit tayo merong pag-aaway-away? Kaya nga magtatanong ka eh, bakit merong mga gera? Bakit merong mga inequality sa sanglibutan? Bakit kailangan magpatayan pa? Eh, isa lang naman lumikha sa atin. Amen? Isa lang yung ating ama. So merong away sa pamilya dahil parang hindi nila nakikilala ang Diyos. Yan ang naidudulot mga kapatid ng hindi pagkakilala sa Diyos. Kasi kapag hindi mo kilala yung manlilikha mo, no? At hindi mo kilala o marami kang Diyos na tinatawag, meron talagang kaguluhan. No? Pero kung isa lang Diyos na pinaglilingkuran natin, hindi naman magulo ang mundo eh. Pero dahil na-introduce yung mga Diyos-Diyosan, no, nagkaroon na ngayon ng war, nagkaroon ng hidwaang pananampalataya. Pero gusto ko ipaalam ng Panginoon ngayon na isang Diyos lang na tunay. Siya yung tunay na Diyos at siya yung manlilikha sa atin at siya yung umiibig sa atin ng tunay. Bakit? Siya yung ating Ama at tayo yung kanyang mga anak.
Mga talata na tayo. Ano naman ang sabi ng Isaiah chapter 48 verse 3? 48 verse 3.